Marami sa atin ang naghahanap ng mga natural na paraan upang mapaputi ang ating balat. Sa halip na gumamit ng mga produktong may kemikal na maaaring makasama sa balat, maaaring mga natural na sangkap at pamamaraan lamang ang maaari nating gamitin upang makamit ang mas maliwanag at pantay na kutis. Ang paggamit kasi ng mga likas na pampaputi ng balat ay hindi lamang ligtas, ngunit maaari rin itong magbigay ng karagdagang benepisyo sa kalusugan ng ating mga balat, tulad ng pag-hydrate, pagbibigay ng bitamina, at pagpigil sa acne. Narito ang mga natural na pampaputi ng ating mga balat. Una, lemon juice. Mayaman kasi sa vitamin C ang lemon juice. Ito ay kilala sa kakayahang magpaputi ng balat. Maaring ihalo ang katas ng lemon sa tubig at ilagay sa balat gamit ang bulak. Iwanan ito ng 10 to 15 minutes bago banlawan. Pangalawa, honey. Ang honey ay natural na moisturizer at antibacterial. Maaari itong ipahid ng direkta sa mukha at iwanan ng 15 to 20 minutes bago banlawan. Pangatlo, turmeric. Ang turmeric naman ay mayroong anti-inflammatory properties at ginagamit na pampaputi. Maaari itong ihalo sa yogurt o honey at ilagay sa balat ng 15 to 20 minutes. Pang-apat, aloe vera. Ang aloe vera naman ay kilala sa pagpapakalma ng balat at pagpapaputi. Pwede itong direktang ipahid mula sa halaman o gumamit ng aloe vera gel. Panglima, papaya. Ang papaya naman ay mayroong enzymes na nakakatulong sa pagtanggal ng dead skin cells at pagpapaputi ng balat. Maaari itong durugin at ilagay bilang mask sa loob ng 20 minutes. Pang-anim, cucumber. Ang cucumber ay may cooling effect at tumutulong sa pagpapaputi at pag-hydrate ng balat. Pwede itong i-blender at gamitin bilang mask sa loob ng 15 to 20 minutes. Ang paggamit ng mga natural na pampaputi ng balat ay isang magandang alternatibo sa mga produktong may kemikal. Bukod kasi sa pagiging ligtas, ang mga natural na sangkap na ito ay nagbibigay din ng karagdagang benepisyo sa kalusugan ng ating mga balat. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na ang pagiging consistent sa paggamit ng mga natural na pamamaraan ay kinakailangan upang makamit ang ninais na resulta. Dagdag pa rito, ang tamang pagkain, sapat na tulog, at pag-iwas sa sobrang pagkabilad sa araw ay mahalaga rin para mapanatiling maganda at malusog ang ating mga balat. Maraming salamat po.